Yo, kumusta kayo mga katormo? And for today's video, may gagawin akong shortcut. At eto na nga, at pumasok na ako dito sa eskinita na to. At kung ikaw ay may pagka-claustrophobic, abay wag mo nang panoorin ito kasi talagang masikip itong dinadaanan ko. At ang labas nga pala nitong shortcut natin, ay mamaya nyo na malalaman. At huwag nga pala kayo mag-alala sa mga itlog nyo kasi talagang hindi safe yan dito. Kinakabahan pa nga ako kasi baka may aso dito, mamaya lapain ang itlog ko. Kaso pusa ang bumungad sa akin. Eh, eto't sinasaway-saway ko pa nga siya dyan kasi ayaw niyang umalis. Pag di ka umalis dyan, gagawin kitang siopaw. Buti na lang natakot. Dito mga katormo ay kakana na tayo. Kaso pagkatingin ko dun sa dulo ay hindi na kasya ang aking motor kaya ako ay tumigil. At akin itong sinenter stand. At pagkatapos ay kinuha ko ang aking cellphone. At pagkakuha ko ay binuksan ko ang flashlight nito. At pinatay ko naman ang aking motor. At sinubukan ko na lamang maglakad. At kumatok sa aming pinto at ako'y matutulog na. Pasensya na kung naubos ko ang ilang minuto ng buhay mo. Let's go!
Gago!